Good morning po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay May twenty-five na po. Bago po tayo magbukas ng tindahan, magbigay-bigay muna po tayo ng mga lucky numbers po para po sa mga masusugid nating mga lucky followers dyan na nakaabang po araw-araw po sa atin ng ganitong oras. Ano po mga kalaki? Nako po, ito po mga two-digit lucky numbers natin na gustong-gusto po talaga ng mga nanay, tatay, tita, tito, lolo, kahit sino po dyan mga kalaki, gustong-gusto po mga two-digit lucky numbers na tinatayaan nila sa S T L, sa National, sa Jueteng, sa Lotto Pilipinas po mga kalaki. Abay, tuwang-tuwa po sila kapag nakakakuha sila ng mga two-digit lucky numbers. Matuwa ka kaya kapag ka napanalo ka namin mga kalaki. Kaya sa mga nagnanais po na subukan ang aming private consultation, abay tutok na po rito mga kalaki. I-try nyo po ang mga lucky numbers na pinamimigay ko araw-araw na sinusumada natin yan gabi-gabi mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, mamimigay po ako ng mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan ha. Pag nagustuhan nyo po itong mga kalaki, pwede nyo pong kunin at ilaban basta galing po sa amin ang numero. Kaya mga kalaki, tara na po, kunin na natin ang mga lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, congratulations lang po sa mga napanalo na natin at sa mga hindi pa po nananalo, stay lang po kayo dyan sa mga nagtsatsaga po. Hmm, lagi kong sinasabi, maging masaya po sa kapalaran ng iba kung nanalo na sila dahil may mas magandang biyaya po na nag-aantay sa akin, naniniwala po ako doon. Bawal po ang inggitera dito mga inggitero ha. Dapat po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, kung gusto mo, alagaan mo ng three days bago mo palitan. Kung ayaw mo, lagpasan nyo po ang vlog namin mga kalaki, marami po kayong mapapanood dyan na ibang mga nagbablog na mimigay ng lucky numbers. Pero kung ikaw ay solid lucky followers namin, tutok lang po dito dahil ang mga lucky numbers namin lagi pong fresh at laging ginagaya. Kaya eto na po ang two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Romblon. two five, Angono Rizal, seven twenty-four, Montalban Rizal, thirteen fifteen, Antipolo, six nine, Taytay Rizal, fourteen ten, Cainta Rizal, twelve twenty-eight, San Mateo Rizal, fifteen nine, Isabela, two six, Tuguegarao, eight eleven, Roxas, three four, Capiz, twenty-one thirty, ano to, Bohol, seven nineteen, Bulacan, uy, hello Bulacan, two four, Baguio, eleven sixteen, Bicol, thirty thirty-five, Batangas, one twenty, Bataan, fourteen eleven, Butuan, twenty-seven six, Benguet, sixteen, ano to, twenty-two, Iloilo, thirteen twenty-one, Leyte, five twenty-four, Samar, two twenty-six, Parañaque, seven Gs, Manila, two eight, Pasig, thirty-one, trenta y cuatro, San Juan, quince, twenty-nine, Marikina, twenty-eight, five, Tabuk, trenta, twenty-nine. At syempre po Quezon City, sixteen, twenty-three, Pampanga, eight dos, Pangasinan, twenty-four, five, La Union, six, twenty-one, Nueva Ecija, four, seventeen, Nueva Vizcaya, twenty-one, fourteen, Ilocos Sur, seventeen, fifteen, Ilocos Norte, four, twenty-nine, Masbate, five, twenty-eight, Cebu, one, seven, Aklan, three, nine, Aurora, one, Gis, Laguna, twenty-two, trenta y cuatro, Quezon, seven, twenty-one, Olongapo, trenta y tres, twenty-four, Davao, five, trenta, Tarlac, seven, twenty-eight, Davao, Gis, seventeen, ano to, Bacolod, fourteen, nineteen, Cavite, twenty, ano to, twenty, fifteen, Taguig, eight, tres, Mindoro, thirteen, twenty-nine. Ayan po mga kalaki, ah. Ah, bago po natin ituloy ang ating mga two-digit lucky numbers, dapat po mga lucky numbers natin mga kalaki, inaalagaan niyo po yun ng three days bago natin palitan. Okay, bago po natin ituloy ang mga two-digit lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin na merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo ng mga lucky numbers nyo dyan sa messenger nyo at i-check nyo na lang po mga kalaki sa spam. Baka po isa ka sa mga napadalan ko. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Good for three months naman po mga kalaki ang membership ng aming private consultation. Ibig sabihin, tatlong buwan po ako magbibigay ng mga tatayaan mo sa S T L National, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at Jueteng mga kalaki. Tututukan kita sa mga ipapakode mo sa birth month at birth year mo. Malay mo naman pag sumali ka sa private consultation, dito pala ang swerte mo. Isa ka pala sa mapapanalo namin at mapopost namin sa social media mga kalaki sa aming Facebook. Kaya sa mga interesado po na subukan ng private consultation, abay, mag-message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member.
Para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kasi marami pong gumagaya sa atin. Subukan mo na, baka dito ang swerte po. Malay mo naman, pagka natutukan kita sa birth month at birth year mo, eh, dito ka pala swerte. three months po. At bibigyan ko po kayo ng discount mga kalaki sa loob ng, ng, ah, sa loob ng araw na to mga kalaki. Kung mauna ka na magpapamember, abay, may discount po para member ka na ng May, June at July. Ayan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers natin three days bago po natin palitan. At ito na po mga kalaki ang two-digit lucky numbers po, Caloocan. twenty-four twenty-six, Muntinlupa, thirty-one three, Palawan, two nineteen, Zambales, eleven twenty-eight, Apayao, five Gs. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga two-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo. Tayaan nyo po yan sa S T L, National Jueteng at two D Lotto. Pwede po yan mga kalaki. Okay, at ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo sa mga, ito muna tayo dito. Sa happy happy birthday po kay Norma, ano to? Norma Ibanez po sa Roxas City. Ito po kay Ma'am Nor- Norma Ibanez, happy happy birthday po. Pinababati po yan ni Ma'am Lizelle. Hello po sa inyo mga kalaki, taga Roxas City. Galing po ako dyan, nag-shoot po ako ng vlog dyan nung mga nakaraang buwan po mga kalaki. At syempre po sa mga toda ng mga tricycle driver naman po dyan sa may, ayan po, sa may uh, Blumentritt Street po sa Quezon City. Hello po sa mga tricycle driver dyan at saka sa mga Scouts Gera po dyan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po kila Kuya Atoy at kila Kuya Denden. Shout out po sa inyo. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Gising na! Claim it!